Hi guys, good morning. Kagigising ko lang. Kasi kahapon umuwi kami dito sa Manila. Alas 12 na kami ng gabi nakarating. Kaya napuyat na kami. Bale, si Edwin pumasok kanina madaling araw. Tapos si baby tulog pa. Ayan po siya. Masarap pa yung tulog niya kasi bale nga alauna na kami nakatulog kasi syempre pag-uwi namin kagabi kumain pa. Nagsaing pa ako. Bale, ang gagawin ko ngayong araw ay mag-aayos ako dito sa bahay kasi sobrang daming mga ayusin. Ayan. Ako'y nakasambra pa kasi nilalamig talaga ako. Hindi ko alam kung bakit nilalamig ako ngayon. Yan yung aking ayusin. Tatanggalin ko na itong ito. Kasi ito, nung bumaha, nabasa siya. Ay hindi na siya pwedeng gamitin kasi lawanit pala to. Hindi na pala to, pag nabasa pala, hindi na siya, para siyang nagagabok pagkabasa. Kaya kailangan na tanggalin. Kukunin ko lang itong salamin. Kasi sayang naman, makapal pa naman yung salamin. Tanggalin ko lang to. Tapos ito, mga damit. Ang daming mga tupiin ng mga damit. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung area namin, guys. Ayan. Ay, nako. Sobrang daming kalat. Pagka walang tao ng ilang araw, nagpipiesta talaga ang mga daga dito. Ayan. Ang dami. Ang dami kong linisin. Ito nga pala guys yung aming uwi galing probinsya. May dala kaming saging, saka konting daing. Ayan, saging. Pinili ko talaga yung kulay green para, ano, ayan. Senyorita na saging. Ayan, pinawisan na siya. Hindi ko siya nailabas kagabi kasi sobrang antok na antok na ako. Ayan. Saging at saka ito'y daing saka may konting sibuyas. Senyorita. Ang lalaki ng senyorita sa amin, oh. Ganyan kalalaki, para na siyang tornado. Tapos ito naman yung daing. Daing na isda. Konti lang to.
Ayan. Daing. Sarap ng daing. Lagay ko muna dito. Tapos ito naman yung aking uwing sibuyas. Ayan, oh. Ayan. Konti lang din kasi baka mabulok lang. Konti lang yung kinuha ko. Yan ang aking mga uwi galing probinsya. Saging, daing, at saka, ayan, sibuyas. Hindi na pala talaga to guys magagamit pagka ito'y nabasa. Kasi tingnan nyo naman, oh. Oh. Oh, saka konting ganun mo lang siya. Natatanggal na siya. Ayan, oh. Parang ano, umano yung mga ano niya. Hindi pala to plywood, lawanit pala to. Tapos ito yung ilalim niya, oh. Sayang. Ilang buwan lang din sa akin to. Binigay kasi to tong client ko. January binigay sa akin. Sayang, nabasa lang ni Karina.
Ay. Si Karina talaga, oh. Sinira yung dresser. Ayan, tatanggalin ko na lang to. Then, ilipat ko tong Durabox dito. Tapos, yan. Ayan guys, tapos na ako mag-ayos. Bali yung Durabox nandun lang sa dati. Kasi tinry ko siya dito. Hindi siya magandang tingnan. Kasi kaya binalik ko siya doon. Ayan. Medyo okay na. Ayan o. Medyo ano, maliwalas konti. Unlike kanina na ang daming kalat. So yan guys, for today's video. Sana magustuhan nyo. Bye-bye.